Ginawa po natin yan dahil ganun po kamahal ni PRRD ang mga sundalo, ang mga pulis. I-rehabilitate, palakihin at magdagdag ng mga pabahay sa mga Yolanda victims. Bakit ganun kamahal ni PRRD ang mga tao? At ang pagsiservisyo niya ay talaga sa tao, sa bayan. Every month po, 100 million. Pupunta si PRRD sa Cotabato. Tinapunan ng granada ang isang simbahan sa Cotabato. Ang utos ni Presidente, pauwiin ang mga tao dito dahil wala po silang matirhan. PRRD, gusto niya makita ang kalagayan ng mga sundalo. Siguro napansin ninyo na si PRRD, iba ang treatment niya sa OFWs. Alam niyo bakit? Ako po ay nagserbisyo sa Presidential Management Staff from 2016 to 2021. At 2021, kalahating taon yon, up to 2025, January, ay nagserbisyo po ako sa Cooperative Development Authority. Diyan, doon po, yung mga taon na yon, masasabi ko talaga na PRRD really serves o serve the people well. Bakit? Ito po yung mga experiences ko. I will just cite maybe five or six experiences na talagang naging witness po ako dahil sa PMS po, ako po yung head ng presidential events. Yung mga secretary kanina, si Secretary Bello, Secretary Esperon, Paras, Cusi, lahat po ng secretaries, pag pinatawag yan sila ni Presidente, pagkatapos yan sasakit ang ulo. Dahil mayroon pong direktiba at tinatanong ni Pangulo, ano na ba ang nagawa ninyo sa taong bayan? Now, ang beauty po niyan, para po sa nakikinig ngayon at nanonood, kapag mayroon pong presidential directive, dapat po uumpisahan, gagawin, at tatapusin. Dahil yun po ay direktiba ng Pangulo. At para po sa tao yun. Ngayon, si Presidente Duterte po, kapag may disasters o kalamidad, immediately, a day after, nasa lugar na po Nung saan nangyari yung kalamidad niyo. Bagyo, lindol, volcanic eruption, following day, pupunta kaagad si PRRD. At ipapatawag lahat ang kabinete members para po bigyan ng instruction na huwag pabayaan ang mga biktima ng kalamidad. At bawat department secretaries, kagaya po nila Secretary Al, Sec Bebot, no, sa Agriculture, sa DSWD, kami po ang ahensya na kumukolekta ng kanilang mga reports kung ano na po yung nagawa nila dun sa mga biktima. Nakaugalian na po ni PRRD yung mga ganung gawain na bawat sakuna, lindol, baha, bagyo, sunog, o anuman, immediately pupunta ang ating Pangulo. Just to ensure that all basic services are provided and restored. Para po maayos po ang magiging buhay ng ating mga kapwa Pilipino, lalo na yung mga biktima. Alam po natin kung gaano kamahal ni PRRD ang mga sundalo at pulis. Na bawat pulis o sundalo na namamatay, kapag may panahon si PRRD, pinupuntahan niya. Kapag may mga pulis o sundalong nasugatan dahil sa performance of their duties, binibigyan po ng reward at medical assistance ang mga pulis o sundalo nila. Naging bahagi po ako sa isang committee kung saan kami po ay nag-draft o nag-craft. Kami po yung gumawa ng mga batayan, ng mga guidelines ng Social Comprehensive Benefit Program na kapag ang sundalo o ang pulis ay namatay in the performance of their duties, encounter, killed in action, the families, yung napag-iwanan, ay tatanggap po ng kalahating milyon. Ang mga anak ay siguradong magkakaroon ng scholarship program under CHED. Yung nanay magkakaroon ng training under DTI, TESDA, at financial literacy program under Bangko Sentral ng Pilipinas. Kami po sa PMS ang isa sa mga ahensya nakatutok din dyan. Dahil bawat sundalo at pulis o any uniform personnel, Bureau of Fire, Coast Guard, etc., kapag namatay in action, automatic bibigyan kagad ng financial assistance ang pamilyang napag-iwanan at continuing support, livelihood assistance sa mga misis na naiwan, mga anak na naiwan, o pamilyang napag-iwanan.
Ginawa po natin yan dahil ganun po kamahal ni PRRD ang mga sundalo, ang mga pulis. National Housing Program. Ito ay trabaho ng NHA. Ngunit naging saksi din po ako, Attorney Raul. Nung unang bisita namin sa Yolanda victims, nakita namin kung gaano ka-deteriorated at low standard ang mga pabahay na nagawa noon. Ano ang ginawa ni PRRD? Gumawa siya ng task force at binigyan ng deadline ang NHA at ang Office ng Presidential Affairs ng Visayas and other government agencies na involved. Kasama din po kami nun, lalo na yung opisina ko. Binigyan sila ng timeline, i-rehabilitate, palakihin at magdagdag ng mga pabahay sa mga Yolanda victims. Hindi lang po yun, isa lang po yun sa mga examples na pwede ko pong ma-share sa inyo kung bakit ganun kamahal ni PRRD ang mga tao at ang pagsiservisyo niya ay talaga sa tao, sa bayan. Marami din pong mga social housing na ibinigay si PRRD, lalong-lalo na sa mga informal settlers at mga kababayan natin nasunugan. At na-identify kagad ng NHA kung saan sila pwedeng lumipat at tumira. Kaya po, yung malasakit ni PRRD sa mga biktima na yan, eh talagang nakita namin. Isa po ako doon, witness po ako doon. Yung health. Alam niyo po, baka marami sa inyo hindi nakakaalam. Yung konsepto po ng malasakit program sa mga ospital, nag-umpisa po yan sa ideya ni PRRD. Pinatawag po ako noon, ako doon isa sa mga empleyado ng PMS. Kasama ko din doon si Senator Bong Go at iba pang mga staff. Sinabi ni PRRD, may problema ang Philippine General Hospital, PGH. Nakita niya ang daming mga pasyenteng hindi naasikaso. Tinanong niya, pinatawag niya medical director, ano ba ang problema? Nagkakaroon po ng exchange information. Immediately, nagpalabas si PRRD ng 100 million pesos monthly assistance sa PGH para doon sa mga pasyenteng hindi nakakabayad, hindi nakakabili ng gamot, nahihirapan magkaroon ng initial payment sa ospital para ma-confine or ma-admit.
Every month po, 100 million. All walks of life, mga taong pumupunta sa PGH, kayang-kaya po matustusan ang kanilang gastos, panggamot at mga gamot doon habang sila naka-confine or admit sa ospital. At nagkaroon po ng magandang offshoot. Hindi lang po sa PGH nangyari, kundi sa mga government hospitals, major government hospitals in every region, nabibigyan po at least 15 to 20 million a month para po masustain ang mga pangangailangan ng mga taong may sakit. Saksi po ako niyan dahil ako po ang gumagawa ng briefer. Kami po sa PMS, sa Presidential Management Staff, ang gumagawa ng report and updates sa Presidente. Dahil ang trabaho po ng PMS, para po sa inyong kaalaman, kami po ang isa sa mga sources of information sa Presidente kung ano nangyayari sa grounds. Dahil isa po sa opisina na hinahawakan ko noon ay ang Office of Regional Concerns. Lahat po ng pangyayari sa bawat region, dumadaan sa opisina ko, binabato ko kay PRRD. Aside doon sa mga intelligence report, departmental reports, kami regional concerns. Maniwala kayo sa hindi. May isang beses, December 24, tinapunan ng granada ang isang simbahan sa Cotabato. We were celebrating Christmas. Alam nyo, biglang nag-ring ang mga phones namin, Attorney Raul. Nakatanggap kami ng mensahe. Pupunta si PRRD sa Cotabato. December 25, madaling araw. Tumatakbo kami. Gusto niya makita ang mga biktima at maasikaso agad ang mga nasugatan o natamaan ng pagsabog. Ganun po ang malasakit ni PRRD sa mga Pilipino. Hands-on. Gusto niya siya mismo ang mag-lead ng kanyang mga cabinet secretaries, ng mga empleyado ng gobyerno para serbisyuhan ang taong bayan. Alam niyo po, nung COVID, ang pinaka-challenging part sa nasaksihan ko dahil ako po mismo ang inappoint ni PRRD para ayusin at hawakan yung tinatawag nating locally stranded individuals.
Kailangan pauwiin ang mga taong na stranded sa Manila papunta o pabalik sa kanilang mga probinsya. Ang daming mayors and governors ayaw tumanggap. Ngunit sino ba tayo, kahit mayor ka o governor ka, para pigilin ang isang taong uuwi sa kanyang bahay o probinsya? Alam niyo po, ang sabi ni PRRD, gawin niyo ang lahat na kaya niyong gawin. Exhaust all resources, gather all government offices, bring these people back to their homes. Ang ginawa ko po, tinawagan ko pang DOH, DSWD, we ensure, to cut the story short, we ensured that the local governments as the receiving end na ang uuwi sa kanila ay walang COVID. Dahil lahat po ng mga tao, lahat, nilagay namin sa Philippine Sports, area doon sa Pasay at saka sa may, hindi, sa yung harap ng Rizal Park, Rizal Memorial. Lahat dumaan ng rapid test, ng swab test, ng medical triage, just to ensure na walang COVID. Lahat ng pamasahe, baon, at financial assistance extended to almost 800 individuals stranded here in Manila. Ang daming governor at mayor nagalit sa akin, but wala akong pakialam sa kanila. Ang utos ni Presidente, pauwiin ang mga tao dito dahil wala po silang matirhan. Just imagine, mga kababayan, the night before we implemented those locally stranded individuals na pauwiin, inulan na sila sa daan, sa kalsada. Ikaw na nandoon, anong mararamdaman mo? People were lining up just to get their queues kung ano ng number nila at makasakay. Wala kaming magawa kundi papasukin. Pinuna po ako, pinatawag po ako sa Kongreso dahil yung issue daw ng yung space, yung social distancing. Pinagalitan ako ng Congress. Alam niyo, sabi ko sa Congress, we are in the same storm. But if you are not with us right now, then we are not in the same boat.
Lalim yan.
Tinanong ko yung mga ibang congressman, ano pang natulong nyo sa mga kababayan na ito pauwiin sa hindi nyo ni Cinco, ni Pandesal, wala nga kayong nagbigay eh.
Tapos magagalit kayo sa amin dahil pinauwi namin sa kanila. We will handle this properly. There is no perfect formula in handling locally stranded individuals once they are sent home because it is new to us. It is pandemic. Nobody provide us the perfect solution how to do it. But because of the malasakit ni Presidente sa mga tao, halos araw-araw wala kaming tulog just to send these people home. By boat, alam niyo po, yung isang malaking kumpanya sa barko, dalawang barko nila pinahiram. Just to bring those taga Zamboanga, Jolo, and so on and so forth. Mga eroplano ng Army, C-130, tren, lahat ginamit namin. Yung bus, lahat wala pong bayad. Yun po ang malas. And every night, I have to render report to the President. Ganun po ang pagmamahal ni Presidente sa mga tao. Marawi. Kung ilang beses si PRRD pumunta sa Marawi, ganun din kadami ang pagpasok ko sa Marawi. Yung Marawi Siege. PRRD, gusto niya makita ang kalagayan ng mga sundalo. Siya mismo, saksi po ako, ilang punerarya at ospital ang inikot niya from Iligan City up to Cagayan de Oro City. Just to ensure na yung mga katawan ng mga namatay na sundalo at pulis ay masikaso ng maayos at maiuwi sa kanilang pamilya. At yung mga wounded soldiers and police will be treated well by the government. Pabalik-balik po si PRRD doon because he wanted that the Marawi siege will end up the soonest time possible. And promise the people in Marawi na ibabangon niya. Kaya nagkaroon po ng Marawi Commission. Naging sekretarya po ako noon. At kaya po, lahat ng mga na-displaced na tao doon sa Marawi, pinatutukan po ni PRRD at kami din po ang secretariat noon. And lastly, OFWs. Siguro napansin ninyo na si PRRD,
Sobrang lamig doon kumakain.
Iba ang treatment niya sa OFWs. Alam niyo bakit? Kasi binibigyan niya ng halaga ang decision making ng bawat OFW kung gusto magtrabaho sa labas o sa ibang bansa. Ngunit, ngunit, kapag ang OFW ay nagkaroon ng problema pauwi sa Pilipinas, diyan pumapasok ang pagmamahal ni PRRD.
Ito nga, 50 na eh.
Isang halimbawa po, nung pumunta kami sa Saudi Arabia, Tinawag po ako ni PRRD at si itong secretary ngayon ng DMW. OWWA pa si Attorney Hans Cacdac noon.
Guys,
Nag-usap kami.
muna ako ng
Nakatanggap ako ng instruction kay PRRD.
Lubat na.
200 workers in Saudi na may kasalanan sa Saudi government, pauuwiin bago siya mag-take off from Saudi back to the Philippines.
Dala kasi ng
We were only given 2 days to arrange that. Sabi niya, dapat mauna yan sila bago ako makauwi. Dahil pag wala na ako, baka mag-iba na naman ang ihip ng hangin. 2 days. My dear friends, sino ba ang expert na makakagawa niyan? In 2 days, 200 Filipinos bound to be repatriated, kailangan pauwiin in 2 days. Wala kaming tulog. May kasamahan ako na sa Office of the President. Alam niyo po, dalawang eroplano ng Philippine Airlines pinapunta ng Saudi. Pinick up yung 200 OFWs pabalik ng Pilipinas. Hindi lamang yan. Isang example lang yan. Alam niyo po, kung magkwento po ako, isipin niyo po, lahat ng presidential engagements, ako po ang may hawak. Alam po ni Attorney Raul yan. Yung sinira po yung mga luxury